Kung ganito ba naman ang bungad ng taon mo, masasabi mo talagang kanchana yo. Hi everyone, this is Neyney Wander and happy, happy New Year. This 2024, laban lang tayo. At sa pagiging tour guide ko dahil meron nag-book ng January 1, 2024. At syempre hindi ko natatanggihan dahil grasya na nga ito. So kagabi nga po meron nag-message sa akin na need daw nila ng tour guide dahil meron daw dalawang guest na gusto ng private tour, which is natulog na lang ako ng maaga. Pero kahit ganun pa man, sinelebrate ko pa rin ang New Year mag-isa. Hala, for the go. Laban niya, ang dami kong coins na pampaswerte, sabi nila, pampabungad ng swerte daw yan sa 2024. Kaya gumising ako ng maaga, nag-prepare na ako dahil we have a private tour. Hala! For the go, laban eh! Dahil gusto ko sa taong ito ay lalaban tayo ng bonggang-bongga. At ang dami ngang nalungkot dahil na-miss talagang aking mga vlog. So kaya naman samahan nyo ako sa aking journey this year na mas palawakin pa natin as i-enjoy natin ang aking pagiging island life vlogger. Hala! Laban eh! So kaya naman nandito na ako sa market at gising. At excuse me po, ang gusto ko talagang suot is red. So ang atake ko ngayon is Yakuzalism. Hala! For the go! Laban eh! So nandito na ako sa market at ready na yung team ko dahil nasa unang tour nga talaga namin is kailangan namin magbili ng food, which is napaka, ako talaga yung nag-hands on. Kaya naman excited rin ako sa guest ko dahil from Italy, mapapalaban ang ating English for the go or mapapadugo-dugo lisim ang ating ilong ngayon. Kaya naman minute up ko na sila at late sila dahil hindi daw sila nakatulog dahil nga po nagparty sila, which is celebration nila ng New Year Eve nila. Salamat dahil napili nyo ang Siargao at it's my pleasure to be your tour guide here in Siargao. Dahil 2024 January 1, sabi ko kailangan ko lang talaga ng magandang bungad natin. Kaya napaka-happy ko ngayon kahit nasaktan ako bungad ng January. Ay for the go, for the laban person pa rin si Neyney Wander. Ini-enjoy ko lang dahil gusto ko maghatid ng good vibes this year. At sana naway samahan niyo ako sa aking mga munting vlog. Dahil ngayong taon na to, itutodo na natin ang pagpapasaya. At more followers to come, more enjoy na dapat at stay healthy pa rin. Kaya nandito na kami ngayon sa island hopping and na pinakauna namin pinuntahan is Daku Island. Kaya naman sobrang tuwang-tuwa talaga ako kasi sabi ko, ang aga, dudugo ang ilong ko. Pero, ay, for the go pa rin ako. Kasi alam mo naman, mas gusto ko yung china-challenge ako. Hoy! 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 So grabe, ang dami ko at iba-iba na lang ang chinika ko. Sabi ko, nandito tayo ngayon sa Naked Island. So enjoy natin. Kung gusto nyo mag-naked, it's okay. Ay! Ay!
Napaka-exciting part to. So ayan, naglalakad-lakad na ako. So at natutuwa talaga ako kasi sabi ko, red is the best bungad of taon. Naway sana'y maraming ma-enjoy sa inyo at sana pag pumunta kayo ng Siargao, ay syempre dapat ako ang kunin yung tour guide kasi Neyney Wander na yan, local tour guide. And the same time, no dull moment. Okay kayo. Pagkatapos namin sa Nigid kasi nga late na kami nag-tour, nandito kami sa Daku Island kasi magpapaluto pa ako ng pagkain. Dahil luto na kasi napakagaling ng team ko. Dito na naman tayo nasaktan dahil kissing scene po ang palabas na mangyayari ngayon. Pero grabe, tuwang-tuwa ako sa kanila dahil napakabait nila, very approachable. And ang dami nilang tanong at nahirapan akong sumagot. Pero kahit ganun pa man, I am always ready ako. Gusto kong ipatry.
The word you papi. Quarantena. Conchu pam pam. <laughs> Ay, for the go. Abe, Aquariano.
Partigiano. Portami via, no? Come cazzo era?
Biniro-biro ko nga siya na kinakantahan ko ng Bella Ciao, Bella Ciao. At pagkatapos namin sa Daku Island kasi kakatapos lang namin kumain. At merong mga nakakilala sa akin na nagpa-picture. Ay, thank you po! Ang famous naman ni Neyney Wander at napaka-approachable ko po sa personal. Ay! Sana all approachable! Ay, totoo po, napaka po akong tao. Ay, kaya naman siguro, kaya naman napaka well-known ng person. So pagkatapos namin kumain, sabi ko punta na tayo ng Guyam Island, pero pinatikim ko talaga ang Filipino way natin na yung piniprepare ko sa island hopping, which is the boodle fight. So tuwang-tuwa naman sila dahil first time nila sa Pilipinas. Sabi niya ng ma'am, ni madam, na natutuwa daw siya sa pangalan ng Philippines, kaya excited siya magpunta ng Siargao or Pilipinas. So nandito kami sa Guyam Island. Ito yung island din na isa na pinakapaborito ko kasi tinuturuan ko sila ng mga ganitong activities. So, pero hindi daw nila kayang mag-balance. Sabi ko, anchanayo, enjoy na lang natin. Pero grabe, ang the best ng couple na to. Sumakit yung ngalangala ko kasi napalaban ako sa English. Pero kahit ganun pa man, halane, laban lang. Dahil gusto ko talagang magbalik at mag-active sa Instagram or social media dito sa Facebook para maghatid sa inyo ng kakatuwang good vibes. So, ayan. Dahil dyan, magti-TikTok muna kami.
Kanchana. Kanchana yo. Kanchana. Kanchana yo.
While nga nag-iikot-ikot sila kanina, nagti-TikTok na rin kami at ito na nga, nasatisfied na sila dahil mag 5 PM na, nasubrahan na nga po kami ng time.
Na uwian time na po, pero magpapasalamat talaga ako sa couple na to. Sabi ko, kayo yung first guest ko this year, na why more client na darating sa akin at more magta-trust. At sabi naman nila, we're satisfying. Pag gagawa ka ng vlog, itag nyo na lang daw kami. So shout out from Italy. Thank you so much for having me today and hopefully you enjoy the tour.
Thank you very much and mabuhay. Neyney signing off. Hopefully we enjoy your stay here in Siargao. Thank you, thank you. God bless.